Formal nang umupo si Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro bilang bagong chairman ng Regional Development Council o RDC sa Central Visayas. Naganap ang kanyang panunumpa sa harap mismo ng outgoing RDC 7 Chair Bohol Governor Aris Aumentado. Narito ang ulat ni Aileen Navarro.
Formal nang nanumpa si Cebu Governor Pamela Baricuatro bilang bagong chairman ng Regional Development Council sa Central Visayas o RDC 7 sa ginanap na fourth quarter full council meeting sa social hall ng Provincial Capitol kamakailan. Sa mensahe ng outgoing chairman, Governor Aumentado, hinikayat nito ang council na ipagpatuloy ang mga programang mas magpapalago pa sa ugnayang Sugbuhol.
Together, let us continue to drive Sugbo development and improve the lives of our people. Swerte ta, we are in good hands with our new chair. Daghang salamat, maayong buntag, maayong hapon.
Malugod namang tinanggap ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang bagong hamon sa kanya na pamunuan ang RDC Central Visayas.
As a newly appointed chairperson, I am honored to lead this council and work towards advancing the region's development agenda. Our vision of a region that is economically vibrant, socially inclusive, and environmentally sustainable is attainable, and its foundation have been laid.
Matatandaang noong nakaraang pagpupulong ng konseho upang maghalal ng mga nominado sa chairmanship ng RDC ay una nang umatras at nagbigay daan si Baricuatro at ipinaubaya na sa kanila ni Bohol Governor Aris Aumentado at Cebu City Mayor Nestor Archival ang nominasyon. Subalit si Governor Pamela Baricuatro ang pinili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mamuno ng RDC 7. Agad naman itong tinanggap ng gobernadora. Sa kanyang inaugural message, ipinahayag niya ang pasasalamat sa tiwalang ibinigay ng konseho at tiniyak ang mas pinaigting na koordinasyon para sa mga development program sa rehiyon. Tinukoy ng bagong RDC Chair ang kahalagahan ng mas mabilis na implementasyon ng infrastructure projects, pagpapalakas ng disaster resilience at pagpapasigla sa ekonomiya ng Central Visayas sa pagpasok ng bagong taon. Samantala, ipinagkaloob din ng outgoing chair, Bohol Governor Aris Aumentado, ang symbolic turnover sa kanyang message ng suporta sa liderato ni Governor Baricuatro. Pinangunahan mismo ni Governor Baricuatro ang fourth quarter full council meeting na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang line agencies, local government units at pribadong sektor. Inaasahang magbubukas ang bagong pamunuan ng RDC 7 ng panibagong yugto ng kooperasyon at pagpaplano para sa patuloy na pag-unlad ng rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.